Oh!
Good day, mga idol! Wala na naman tayo magawa for today's this video, mga idol. At ito na nga ay napag-isipan natin na magluto. Ayan. Yung Baguio beans, mga idol, ayan. Baguio beans ba tawag doon? Iniwa-hiwa ko yung mga idol, tapos yung carrots ayan mga idol, oh, di ba? Napakadali, dapat may ganyan kayo pang balat, mga idol. Madali magbalat kapag may ganyan, ayan. Inihiwa-hiwa ko na rin na maliit, Ayan mga idol.
What?
Hindi pa ako nakontento, iliit pa natin yan na pahaba, ayan.
Wow!
Napakabilis manghiwa ng mga idol. Master Chef yan mga idol. <laughs> Wala nga tayong magawa, ayan mga idol. Dahil nga panggabi tayo mga idol, ayan, nagluto ako. Para paggising ko, kakain na lang ako. Ganun yung routine ko dito mga idol. Yung pag umaga, mamamalengke ako kasi dadaan ka lang dun sa palengke. Tapos yun. Para ano, pagkagising ko, ayun, kakain na lang ako. Ayun mga idol, hindi ko nga ginisa yung pinag-ano ko dito, sahog mga idol, ayan. Grilled tapos ginamit ko mga idol, ayan. Tapos nilagay ko na yung gulay. Una, pinakulo ko yung toyo, ayan mga idol. Tapos nilagay ko na yung gulay kasi yung gulay magtutubig yan mga idol. Walang halong tubig yan mga idol. Ginawa kong pansit mga idol. Una, nilagay ko yung toyo. Patapos pinakulo ko yung toyo. Nung nakulo na yung toyo, nilagay ko yung ano, yung gulay. Tapos ng gulay, pinakulo ko yan mga idol. Yan, tinakpan ko mga ilang minuto mga idol. At nilagay ko na rin yung baboy mga idol, tsaka yung bawang. Eh, yung sibuyas natin idol nawawala, hindi ko alam kung nasaan. Ayan, nagtubig na siya mga idol, di ba? Nakita nyo? Wala akong nilagay tubig dyan mga idol. Tapos nilagay ko na rin yung ano, pansit na parang spaghetti. <laughs> At ito na nga mga idol, hinahalo-halo ko na mga idol. Ayan, nagtubig na siya. Kaya hindi agad masisira yan mga idol. Hindi agad-agad mapapanis. At ito na nga, titikman na natin. Huwag na natin tititigan na yan mga idol. <laughs> Sarap na sarap tayo sa pansit mga idol. Ayan. Pansit na hindi ginisa mga idol. Ayan. Gawin nyo na mga idol. Napakasarap. Less ano yan, cholesterol mga idol. Dahil hindi ko siya ano, ginisa sa ano mga idol. Kasi halos yung pag nagluluto ka mga idol, ginigisa yan. Pero itong ginawa ko mga idol, hindi ko siya ginisa. Grilled yung ginamit ko dun sa baboy, tapos nilagay ko lang dun sa taas. Ayan. Sarap mga idol. Ayan, sarap. Sarap. Sarap mga idol, oh, diba? Napakasarap mga idol talaga. Kaya gayahin nyo na mga idol. Less cholesterol pa yung mga idol. Napakasarap. Ayan yung baboy nga mga idol. Napakalambot ng baboy. Sarap.